Evening mga, ay good afternoon mga kafreon. For today's videos mga kafreon, dumating na yung diesel na order namin para ipang cleaning sa fuel tank. So pababa tayo sa B three para i-receive yung delivery na tatlong drum na diesel. So dyan lang kayo mga kafreon para samahan nyo kami sa aming Uh, trabaho ngayong hapon. Alright! Tayo ngayon sa B three mga kafreon. Ayan o, Cyber three, B three. Diyan nilagay yung ating fuel. So umandar na ang aircon dito pala mga kafreon. Oh, umandar na pala. Minute mga kafreon. Deliver to sa ayos talaga to. Budig ano na to. Gusto mo puro ka lang sakay. Dapat yan may gulong yan, oh.
Nakita ko ba kung saan yung babaksakan yan?
Gusto mo bagsakan kita ng kamao eh.
Kala ko nakapasok sa loob niya.
To, birahin mo ngayon to.
Oh, oh. Oh, sama-sama tayo. Ha?
Wala bibitaw.
Hoy, halika rito, ikaw wala.
one zero. Maganda sana yung may gulong na interior eh.
Baka lagi akong may kasalanan ah.
Ikaw naman talaga eh. Sumama ka dito eh. Eh. Alright, dalawa. Plasing yan dyan mga kafreon dyan, oh. Taling tangke na yan. Diyan namin isalin yan dyan. Yan, di ba? <laughs> Pato mo nga to, ano? Lapato mo dyan. Yan. Ha? Alright, ganun lang ang aming trabaho ngayong araw. Tapos na.
Tapos na mga kafreon, baba, balik na kami sa aming area.
O, sakay na kayo.
Huwag ka na sumakay, maglakad ka lang.
Sakay na kayo.
Naasar na ako sa iyo eh. Bye. Yung finished product, finished product sa B three. Ayun, akyat kami sa B two. Ayan o. Diba? Okay ng B two ah. Akyat tayo ng B one mga kafreon. Yung aircon natin sa transformer room. Ayan o. Ito na yung B one. Alright, bye-bye.